Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, nadagdagan pa nga ang patay sa malawakang opensiba ng Israeli forces kontra grupong Hamas sa Gaza Strip. Sa nakalipas na magdamag, umabot sa 106 na Palestinong sibilyan ang naitalang patay. Pahirapan naman ang rescue efforts sa mga biktimang natabunan ng mga gumuhong gusali. Kabilang din sa pinatamaan ng IDF ang bodega ng matataas na uri ng pampasabog at armas ng grupong Hamas. Suma total, umabot sa halos 36,000 Palestinong sibilyan ang patay sa digmaan ng magkabilang panig. Lubog sa baha ang maraming lugar sa Buitenpost sa Netherlands matapos ang naranasang walang patid na pag-ulan. Sa inilabas na Yellow Warning Advisory ng kanilang Weather Bureau, posibleng makaranas ng matinding pag-ulan ang kanilang bansa. Ayon sa ahensya, nakapagtala ng 40 millimeters na average rainfall amount ang naturang bansa sa kalagitnaan ng Mayo. Balitang baha pa rin mga kapatid, nananatiling lubog sa baha ang maraming lugar sa Nebraska sa Amerika matapos ang pananalasa ng masamang panahon doon. Sa tindi nga ng pinsala, nabuwal ang maraming puno dahilan upang mawala ng supply ng kuryente ang maraming residente. Sa taya po ng National Weather Service, umabot sa 60 miles per hour ang lakas ng hangin sa syudad. Nagbabala naman ang ahensya na posibleng makaranas ng matinding pag-ulan at malakas na hangin ang US state hanggang bukas.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.